Ngayong papasok na tayo sa tag-init, tubig is life. Sa dami ng benepisyo ng pag-inom ng tubig sa ating mga katawan, matagal nang itinanim sa atin ang ideya ng pag-inom ng 8 baso ng tubig kada araw. At kahit alam nating hindi naman ito palaging nasusunod, paniguradong marami ang curious kung required nga ba talagang gawin ito. Ang kasagutan alamin sa report na ito.
Malaking porsyento ng ating katawan na tinatayang umaabot sa 50 to 70% ay gawa sa tubig. Nakatutulong din ito para mapanatili tayong hydrated at mapababa na rin ang ating temperatura. Nagsisilbi din itong lubricant ng ating joints at tagalinis ng ating body waste. Sa dami ng benepisyo nito sa ating katawan, hindi maitatanggi na tubig is life. Kaya naman palaging sinasabi sa atin ng mga nakatatanda na dapat daw tayong uminom ng 8 baso ng tubig kada araw. Pero kailangan nga ba talaga ito? Ayon sa Commonwealth Care Alliance, hindi naman ito universal standard dahil kadalasan ay sumasapat naman ang 4 hanggang 6 na baso ng tubig para sa isang malusog na individual. Maliban dito, ilan din sa mga pagkain kinokonsumo natin sa buong araw tulad ng prutas at gulay ay naglalaman din naman ng water content. Batay naman sa pag-aaral ng US National Academies of Sciences, Engineering and Medicine, kailangan daw ng mga lalaki ng 15.5 cups o 3.7 liters ng fluids, habang 11.5 cups o 2.7 liters naman kada araw para sa mga babae. Pero ayon sa mga eksperto, case-to-case basis pa rin naman ang dami ng water consumption ng isang tao, depende sa lifestyle nito. Gayun din kung may iniinda itong sakit o matinding health condition at kung ito ay nagdadalang tao. Halimbawa, kung ikaw ay physically active at mahilig mag-exercise, dapat ay damihan ng inom ng tubig upang ma-replenish ang nawalang tubig sa katawan na inilabas sa pagpapawis. Paalala pa ng mga doktor, hindi natin kailangang hintayin na tayo ay mauhaw bago uminom ng tubig. Mainam din daw na ikalat ang pag-inom nito sa bawat meal sa buong araw.